Taiwanese national na ilegal na nakapasok sa bansa natimbog sa Baguio City. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa R H forty-one ay Bagdabigat Romy.
Natiklong isang Taiwanese national sa Baguio City matapos na ilegal na nakapasok sa Pilipinas ayon sa Bureau of Immigration. Nakilalang dayuhan na si Cheng Ching-fang, animnapu't siyam na taong gulang. Ayon sa Bureau of Immigration, natimbog si Fang sa Santo Tomas Road, Green Valley, Dontogan, Baguio City. Batay sa report namin naman ng dayuhan na nakapasok ito sa Pilipinas noong nakalipas na taon sa pamagitan ng backdoor route sa Tawi-Tawi. Ilan ding dayuhan ang nadakip dahil sa pagtangkang pumasok at lumabas sa Pilipinas sa pamagitan ng ilegal na paraan. Ayon sa Immigration Bureau, pinapaniwalang sumakay ang Taiwanese national sa bangka mula sa Malaysia bago nakapasok sa Maynila na hindi sumasailalim sa immigration inspection. Dahil dito nagbabala ang ahensya sa mga dayuhan laban sa mga pamamarang ilegal na pagpasok sa pamagitan ng pagpapatupad ng mga patakaran na naayon sa direktiba ng kasalukuyang administrasyon. Ito si R H forty-one Romy Gonzalez para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy.
Magandang umaga.